Ano man ginahimo mo da?
Pasuka ko ni Mayo, boss, kay para ang lamok malagyo.
Inontre na inyong tatlo ya. Akon kalubihan, akon saka.
Mao gina kay isang una gipakama magtae.
Chok.
Unsa, boss?
Tawagan to na si ano? Si Art kag si Dodong.
Nga naman, boss aw.
Apasa to na sila kay damo na to bunga akon nga kalubihan, mamutong ta.
Ay, sige, sige, boss. Dong, Art, tawag ka mo ni boss.
Maano tao?
Unsa tao?
Tabutong.
Tala ta.
Ta.
Naanami din ni boss.
Ah, sige. Nakata. Dong, dala ano dong nang dabok nga sa binalukan kay damo to lamok ang atong nga dalan nga daan. Masiyo to.
Sige, boss, para ma kita ta binalo ka para madapok.
Layo to, boss aw.
Niya na, boss.
Dala ka ta. Ano man ginahimo mo da?
Pasuka ko ni Mayo, boss, kay para ang lamok malagyo.
Damuag lamok, oy.
Pag una dong, kaya ra si mong aso.
Pagdali ka mo oy, na ano kadugay mo na sa inyo man.
Sige, pagdali-dali, kapuya, oy.
Kuya ay.
Di puta, kalayo man yung kalubihan mo, boss.
Sige mga muda reklamo nga, mamutong lang kita. Ta, sunod ko mo.
Asa man ka, dapit kalubihan ni boss?
Pagkasiuta man ng pagkadalan, ri man.
Pagdali, Art. Kadugay man nimo.
Pag una dong, gadali ka man.
Kalabot ta sa akong kalubihan araw.
Mao nang kalubihan nimo, boss.
Sus, amo na nang ginapadayaw mong kalubihan, boss.
Ay sus, na ano man kamo inyo man?
Mga gulang man inyong mga lubi, boss.
Sus, way kamo sinakita nga. Kadalag ko sinang lubi ko. Kunami pa sa mga butong. Nami nakaunon karon niya.
Wala ka ko yung mga butong, boss. Mura man nag-jackstone.
Nuambal mo?
Ah, mo gina, boss, basta kanami sa imong butong, kanami sa tag-iya.
Amo na sa kaon ta, boss. Gulang man na.
Sa kalami sa butong, mao pa na kalami ang batasan sa tag-iya.
Mao gina kay isang una gipakama magtae.
O kita mo? Kanami sa akong mga kalubyan kay grabing sagot ko sina. Isakay ka sa ako sina nga bunong eh. Bira ko. Di nami kayo.
Ah, amo gali, boss.
Sige, boss. Magsaka na to.
Tinontre na inyong tatlo ya. Akon kalubyan, akon saka.
Ano ingon nimo, boss?
Siyempre, tatlo kamo di tinontre, kung duha kamo di tinonto.
O, gani, no? Mga lot.
Yun mga boss, sa gusto magpa-shoutout,
Comment lang sa baba.
Para ma-shoutout namon sa sunod namon nga video.
hindi pa nakapalo, subscribe sa amon YouTube channel.
Papalo na lang.
Pa-subscribe naman sa amon nga YouTube channel. Boss 8TROY.
Papalo sa amon yung Facebook page.
Boss 8TROY. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye!